Agrikultura po ay hindi lamang sa lalawigan pwedeng gawin. Meron ding tinatawag na urban agriculture. Sa isang banda, mas lamang pa nga eh kung dito sa urban areas gagawin ang agriculture. Una, sapagkat kung dito ka na nagtanim, dito mo pa inani, napakalapit na ang pagbebentahan mo ng iyong produkto. Ikalawa, kung magawa lamang sana ng mga ahensya o ng mga grupo na yung mga basura na, o nabubulok na basura ng mga sambahayan ay nakokolekta at ginagawang organic input, ano, yan ay magagamit sa agrikultura, ay natulungan mo na sa disposal ng mga basura, nagamit mo pa bilang agricultural input para yung mga urban agriculturist hindi na gagamit pa ng chemical fertilizer. O dalawang problema ang iyong nagawa doon. Una, na-solve mo yung solid waste disposal, na-solve mo pa yung pagkain, at meron pang pangatlo, mga kaibigan, nakapag-provide ka pa ng trabaho. Kaya tama po yung urban agriculture.